Morning po, good morning. Salamat po sa Netflix. Natanggap ko na po yung aking unang payout. Ito po. Thank you po, thank you kay Madam President, uh, C E O Alexander uh, Garcia. Ma'am, salamat po. Uh, sana marami pa po kayo matulungan na kagaya ko. Maraming maraming salamat po. God bless us all po. Thank you, thank you.
Hello Ka-Flexer, I'm Christian Molina and this is my first payout on Netflix. And thank you so much on our C E O, Ma'am Alexandra Garcia, and also to my upline, Ma'am Sofia. Thank you po sa lahat ng pag-assist and sana po magtagal pa ang Netflix para madami pa po kayong matulungan. Yun lang, God bless.
Hi, good evening po sa lahat. Ako po si Joanne Briones Nisperos from Misamis Oriental. Receive ko na po yung first payout ko kay Netflix. Uh, thank you una-una kay Lord and thank you to Madam Sophia sa paggabay. Uh, sa mga assist niya, salamat. And kay Madam C E O Alexandra Garcia, maraming maraming salamat po. Sana magtuloy-tuloy ang biyaya. More blessings. God bless us all. Power!
Ako po si Don Kenneth Rinduan, uh, taga Occidental Mindoro po. Uh, nagpapasalamat po ako sa Netflix, sa team namin, na Team Falcons, at sa leader po namin na si Ma'am Sofia Sanchez na mabait at palaging tumutulong sa amin. Maraming salamat din po kay Madam C E O Alexandra Garcia sa nakaisip at gumawa po ng platform na ito. Maraming salamat po at nakuha ko na po ang aking first payout sa Netflix. Muli po, salamat po ng napakarami at God bless po sa ating lahat.
Ayun guys, magandang gabi po. Ayan, bilang patunay na ako ay naka-receive na sa Netflix. Ito po siya. Nag-start lang ako nung ako ay mag-flex in ng one thousand. Tapos naghintay lang po ako ng isang linggo. Isang linggo noong Sunday. At ang payout po ay from Tuesday to Saturday. At kahapon ko po siya na-receive ng madaling araw. Ayan. Nag-flex out po ako is uh, naging one two flex out. Tapos nung ma-receive ko po siya, uh, supposedly is one two, pero may two percent surcharge si GCash. So nabawas lang siya doon. And then, binalik ko lang po siya, nag-flex in po ako ulit ng one five. At ginawa ko na siya this time ng fifty percent. Para kumita naman ako ng malaki-laki. Ayan po ang proof. Makikita niyo po sa aking uh, video. Patunay po na ako ay naka-payout na kay Netflix. Salamat kay Netflix. Ayan. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Salamat kay C E O at sa aming T L na si Miss Jane. Thank you so much.
Ako po si Evelyn Sevilla. Na-receive ko na po ang aking first payout na one thousand twenty-five. Ito po siya. Ito po yung proof. And at nagpapasalamat din po ako sa aming C E O na si Alexandra Garcia ng Netflix. Shout out po sa Team Billionaires. Thank you po.
Hello po. Ako po si Marily Cuanan under Team Billionaires. Isa po akong O F W dito sa Qatar. Ah, nagpapasalamat po ako ng maraming marami po dahil natanggap ko na po ang aking payout at ito na po siya. Ah, maraming maraming salamat din po kay Ma'am C E O Alexandria Garcia dahil sa tulong po ninyo, nagkaroon ako ng extra income. Um, maraming maraming salamat din po sa Netflix, mga member ng Netflix. Thank you po sa inyong lahat. Ah, happy earnings!
Hello po, ako po si Annabel from Mindanao po. Ah, Team Billionaires po. Ah, maraming salamat po, Ma'am Angie Fuentes. Naka-payout na po ako. Thank you po sa Netflix po, Team Billionaires po. Thank you.
Hi, magandang gabi. Ako nga pala si Denise Barroso na taga Marikina at syempre kasama sa Team Billionaires. Nakapag-payout na ako. Thank you, Netflix. Salamat sa opportunity na ito na ibinigay niyo sa, sa amin. Napakalaking tulong po nito sa akin bilang isang single mother. Ah, sana magtuloy-tuloy po ito, pa po ito at marami pa kayong matulungan. Muli, maraming maraming salamat ulit Netflix, lalo na sa aming C E O na si Ma'am Alexandra Garcia at sa aming team leader na si Ma'am Angela Fuentes. Again, thank you!
Hi, hello, good morning everyone. I'm Kimiyaki under from Team Billionaires. I just want to say thank you to Netflix because I received my profit, my payout here. Even I'm here in Saudi Arabia. And also thank you to Madam C E O Alexandra Garcia and Miss Angela Fuentes. Thank you, Netflix. Thank you so much. Happy earnings, everyone.
Hello mga ka-Netflix, magandang gabi po sa inyo. Ako po pala si Russell Gutierrez and nag-join po ako dito kay Netflix noong May twenty-six and kaka-flex out ko pa lang po last week and meron po ulit akong second payout this coming week. Um, maraming maraming salamat po kay Madam C E O, Miss Alexandra Garcia, and syempre doon po sa team ko na Team Eagles. Maraming maraming salamat po. Um, ipagpatuloy lang po natin to na marami po tayong ma-inspired na maraming tao. At syempre, hindi matatapos ang video na ito na hindi ko po napapakita ang aking mga invite, no? Uh, or napa-join dito kay Netflix. Ito sila. Yun lamang po at maraming salamat po.
Meron pa panahon para matuto sa Netflix. Ito na ang daan para sa tagumpay na pinapangarap.